Magandang araw sa iyo, batang masipag. Bagong aralin, bagong kaalaman ang matatanggap. Ating tatalakayin ang paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap at ang pagbibigay ng paksa at ang pagsulat ng isang balangkas. Paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap, pagbibigay ng paksa at ang pagsulat ng isang balangkas. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competencies o MELC na nagagamit ang iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasalaysay ng sariling karanasan. Nakakasulat ng isang balangkas mula sa mga nakalap na impormasyon mula sa binasa at naibibigay ang paksa ng napakinggan o nabasang teksto. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsubok. Panuto, basahin ang mga pangungusap. Isulat sa patlang kung anong uri ito ng pangungusap. Pasalaysay, patanong, pautos, pakiusap o padamdam. Una, nanalo ng unang gantimpala ang isinulat niyang kwento. Pangalawa, aalis ba kayo sa susunod na linggo? Pangatlo, pakiabot po ang tubig sa mesa. Pang-apat, kumilos ka na at nang hindi ka mahuli sa iyong klase. Panglima, yehey! Nanalo siya ng unang gantimpala. Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa paunang pagsubok? Kung ang nakuha mo ay 4 o 5, binabati kita. At kung 3 naman pababa, huwag mong mabahala, paunang pagsubok lamang ito. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa mga susunod pang mga gawain. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Mula sa patalastas na nasa larawan, bumuo ng iba't ibang pangungusap.
Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero kayang-kaya, di ba? Kasi magaling ka. Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin, ang paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap, pagbibigay ng paksa ng napakinggan at pagsulat ng isang balangkas. Bilang panimula, sabay nating basahin ang maikling kwento at unawain mo itong mabuti. Ang Mangingisda ni Rosita P. Tonedo. Minsan may isang mangingisda na pumalaot upang manghuli ng isdang maibibinta at kanilang maiuulam na rin. Siya si Mang Ben. Subalit madalas siya ay bigo. Sana naman ay swertihin ako ngayon. Bakit kaya mailap ang mga isda ngayon? Magpahuli na kayo mga isda, pakiusap. Magpahuli na kayo para may maiulam kami, ang usal ni Mang Ben habang matyaga siyang nagsasagwan. Minsan sumagi na rin sa isipan niya ang gumamit ng dinamita upang dumami ang huli ng sa gayon ay maiahon ng pamilya sa hirap ng buhay, lalo na sa panahon ng pandemya. Subalit sa kabilang banda ay naisip niya rin na maaaring masira ang karagatan kung gagawin niya ito. Umuwi siyang walang nahuling isda. Muli siyang pumalaot upang manghuli ng isda. Habang siya ay nasa laot, tumingala siya sa langit at umusal ng isang dasal. Panginoon, loobin niyo po na may huli ako ngayon. Ilang araw na pong walang makain ang pamilya ko. Kasabay nito ay inihulog niya ang kanyang lambat. Matyaga siyang naghintay at nang maramdaman niyang bumibigat ang kanyang lambat, "Ha ha ha, isda! Maraming isda! Nakahuli na ako ng mga isda! Salamat po, Panginoon!" Tuwang-tuwa si Mang Ben na umuwi sa kanyang pamilya na halos hindi niya mabitbit ang dala-dala dahil sa dami ng huli. Ang bawat pagtitiyaga ay may kahihinatnan ayon sa mga kasabihan, kung may tiyaga, may nilaga. Samahan lamang ito ng matinding pananampalataya sa Panginoong Diyos at tiyak na tayo'y pakinggan niya. Muli nating balikan ang mga uri ng pangungusap ayon sa gamit. Una, pasalaysay. Ito ay pangungusap na nagsasalaysay o nagkukwento. Nagtatapos ito sa bantas na tuldok. Halimbawa, walang gaanong nahuli ang mangingisda sa araw na iyon. Iisang isda lamang ang kanyang nahuli. Pangalawa, patanong. Ito ay pangungusap na nagtatanong. Nagtatapos ito sa tandang pananong. Halimbawa, bakit kaya wala siyang gaanong nahuli? Uuwi na kaya siya?
Pangatlo, pautos. Ito ay pangungusap na nag-uutos. Karaniwang nagtatapos ito sa tuldok. Halimbawa, pumunta ka sa laot at ihulog mo ang iyong lambat. Pang-apat ay pakiusap. Ito ay pag-uutos na may lambing. Ginagamit ang mga salitang maaaring makisuyo o ang mga panlaping maki, paki sa pagpapahayag ng mga pangungusap na pakiusap. May ilang mga pagkakataon na ginagamit ang mabantas na tuldok o tandang pananong sa pakikiusap. Halimbawa, pakiusap, magpahuli na kayo nang may maiulam kami. At, Panginoon, pakiusap, loobin niyo po na makahuli ako ngayon. At panglima, padamdam. Nagpapahayag ito ng damdamin gaya ng pagdadalamhati, pagkagulat, pagkatuwa o pananabik. Gumagamit ito ng tandang padamdam. Halimbawa, ha ha ha, isda, maraming isda. At nakahuli ako, salamat po Panginoon. Pag-uusapan naman natin ang tungkol sa pagbabalangkas mula sa nakalap na impormasyon sa kwento. Ang balangkas ay tamang pagkakahanay-hanay ng mga salita at pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa pamamagitan ng pagsulat ng mahalagang punto hinggil sa paksa. Ang paggamit ng balangkas ay tumutulong upang mas maalala ng mga mag-aral ang mga impormasyon at maunawaan ng mabuti ang kwentong binasa. Ito ang halimbawa ng balangkas. Ang pamagat, ang mangingisda. Simula, ang mangingisda ay laging bigo dahil walang huling isda. Sa gitnang pangyayari, matyaga siyang nagbantay at nagdasal. At ang wakas, nakahuli siya ng maraming isda. Ngayon, talakayin naman natin ang pagbibigay ng paksa sa napakinggang o nabasang kwento. Ang paksa ay ang pangunahing pinag-uusapan sa loob ng teksto. Ito ang pinakatuon o sentro ng teksto. Tinatawag din itong tema ng teksto o ng akda. Ang kadalasang tema ng mga akda ay tungkol sa pag-ibig, pananampalataya at pakikibaka. Halimbawa, Florante at Laura, pag-ibig at pakikibaka. At sa Ugoy ng Duyan, pag-ibig ng ina. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, may mga nakahandang gawain na siyang susubok pa sa iyong natutunan. Para sa unang gawain, gumawa ng pangungusap ayon sa hinihingi. Gumamit din ng malaking titik at angkop na bantas.
Kumusta? Kayang-kaya, di ba? Kasi matalino ka. Para naman sa pangalawang gawain, punan ang balangkas ng mga impormasyon mula sa kwentong Sa Kabundukan ni Rosita P. Tonedo. Isang araw, nagkayayaan ang magkakaibigan na mamasyal sa kabundukan. Biruan, tawanan at kwentuhan habang masaya nilang binabagtas ang malawak na kabundukan. Hindi nila namalayan na agaw dilim na pala. Sinubukan nilang bumaba subalit mapanganib kaya nagpasya na lang silang magpalipas ng gabi sa kabundukan. Paggising nila sa umaga, namangha sila sa kagandahan ng kapaligiran. Tunay na kakaibang karanasan ito, wika nila. Kumusta? Madali lang, di ba? Kasi magaling ka. Para naman sa pangatlong gawain, mula sa kwentong Ang Kabundukan, sagutan ang mga sumusunod na tanong. Una, sino-sino ang mga tauhan sa maikling kwento? Pangalawa, ano ang ginawa nila sa kabundukan? Pangatlo, bakit hindi nila namalayan na magagabi na? Pang-apat, ano ang natuklasan nila pagising nila sa umaga? At panglima, ano ang paksa ng kwento? Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero kayang-kaya, di ba? Kasi magaling ka. Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan na ang balangkas ay tamang pagkakahanay-hanay ng mga salita at pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa pamamagitan ng pagsulat ng mahalagang punto hinggil sa paksa. Ang paksa o tema ay maaaring bahagi ng akda o pangungusap na binibigyan ng pokus o tuon sa akda o pangungusap. Ito ang nagmumulat sa mga mambabasa kung ano ang nagiging epekto ng kilos ng isang karakter sa kwento.
Tandaan din ang iba't ibang uri ng pangungusap: pasalaysay, patanong, pautos, pakiusap at padamdam. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.